Sam, pakita mo kung sino ka.
Tara.
Tara na.
Saan tayo?
Room 201.
Saan yun?
Dito.
Katabi lang to ng 202.
Oh, malamang.
Jet ski tol, ano, bukas? Bukas o mamaya? Tingin nyo.
Ganang oras yan.
Hindi naman tayo mag-jet ski ng gabi, pauwi na.
Oh, right, tandaan tayo dito. Punta tayo ng ano, Manila Bay. What's up mga kosa? Welcome back to another vlog. So, meron tayong pupuntahan ngayon. Hindi to moto vlog. At ito ay isang beach camping. Joke lang, hindi siya beach camping. Mag-beach lang kami. Outing kami ng aking mga kaibigan. Tara! Hindi na kagatin! Takot na takot? Takot na takot si Sam. <laughs>
Gat mo, binti lang ako.
Parang nga lang.
Uy, Junela!
Kaya mga kaibigan ko.
Marilag, marilag.
Hurap, hurap. <laughs> Talpa ako, Garden.
Uy, Junela!
Hot shot.
Hey. Sige. Hey! <laughs> Para to
First gala ng mga kosa.
Yeah. Yes, mini boko. Ah, sa alin? Hello! Hindi mo na ako tanda.
Sige, parang inaantok pa si Kel eh.
Ha?
Yan, dala mo company mo? Company, dala mo.
Company.
Phone?
Oo.
May type C ka?
Oo.
Yan, sige, pero mo ako ha.
Ngayon na?
Hindi, mamaya, pagdating na doon.
Pagdating doon ko mag-charge.
Janela in the house. Sige nga.
Uy! Okay, ito eh.
Epileptic ka po.
Elephantic.
Pababay mo dyan mo. Kaya baka mga OP yun, wala, baka kakwentuhan yun, yung ano, yung unit.
Mhm.
Ayun lang.
Si Sam eh.
Ito kasi.
Ayun na,
Eh, si Bog.
Ang safe.
Late ko na nakita yung ano mo, pre.
Okay lang, okay lang.
Hindi, sa kanya.
Hindi tol, okay lang.
Nakalimutan ko rin pa size, size yan.
Bog, dito ka na park sa unahan ng motor.
Saan, tol?
Diyan sa unahan. Para ano, hindi tayo double parking. Okay mga kosa, first outing namin to ng aming mga kosa, mga magkakaibigan.
Ay, meron na daw, meron na yung isa.
After, ano tol?
10 years.
Okay.
10 years? 11?
10 years, 10 years.
10 years, no? 10 years. Yung drawing, nagkakulay na.
Ano lang sa ano? Sa Starbucks.
Jonela!
Tara, doon na.
What's up? So, andito na kami ngayon sa Starbucks, Quezon Avenue. Dito yung aming meetup place. Papunta na kami ng Nasugbu, Batangas. Ay, Nasugbu ba yun? Nasugbu, no?
Batangas pa rin ako.
Alright, let's go!
Yo guys, so nag ano lang kami, quick break.
<laughs> Kaya mo
Kumain lang kami sa McDo dahil mga gutom na mga tao and may baby. Ano, take over muna tayo ng vlog ni Kiel. Mamaya take over natin yung sasakyan. <laughs> Para makabili tayo ng bago, papabunggo tayo sa mamahaling kotse.
Yan!
Oy!
<laughs> May insurance claim. Let's go!
Claim natin ang insurance.
<laughs>
Baliw.
Say hi to the vlog.
What's up?
Alan, the 0.5.
What up, what up? The 0.5.
Yan nga po pala driver namin.
Let's go. Let's go home.
Si Allen, wala pa tong tulog pero ano yan.
Eh, batak yan boy.
Uy!
Bumabatak. Mahilig sa bata.
Nakakatakot yan ah.
Minimum age 12.
Uy!
Maximum 16. <laughs> Wala pumasok sa legal age. <laughs>
Lahat, ano eh, may sabit eh.
Idol niya daw si Chavit. <laughs>
Kadiri.
Mamaya, ano, dadaan na lang, maghanap na lang kami ng another stopover kasi bibili kami ng snacks,
Wala na kami stock dito, ubos na.
soft snacks, soft drinks. So, quick update. Pa Kaybiang Tunnel pa lang kami. Nauna na sila Sammy, si Junela, tapos sila Paldo. So, nandito pa rin ang driver natin, Kel, and then si
What's up?
What's up?
Bogyum, tapos si Kat, ang fiancé ko, syempre.
Oo, andyan na naman yung ano.
So ayun, dadaan kami, magpipicture-picture lang kami mamaya sa Kaybiang.
Hanapin lang namin yung kamag-anak namin doon at magbibigay kami ng saging.
Oh. Yan, kailangan namin syempre, don't turn your back away from your roots.
Ano?
Sim.
Ano lang, ano yan eh. Nanggaling kasi tayo lahat sa unggoy. By Charles Darwin the second. May the second ba yun? <laughs> Wala ata.
Wala!
Junior, Junior.
Bago, bago yan, bago, bago.
Junior, junior.
Junior.
Bago, bago yan, bago.
Hindi, ano yung bago. Pag may pamilya ka, pag nakakaangat ka na, kailangan mo silang balikan. Hindi mo sila judge.
Hindi, pag ano tawag nun, pag daw yung ano, malangsang isda, daig mo pang mas
Ah, daig mo pang malansang isda pag
hindi ka bumalik sa iyo
Ano?
hindi ka bumalik o ano ba, hindi ba lumingon?
pinanggalingan. O anong tawag doon na?
Tumingin? Lumingon sa pinanggaling.
Lumingon sa iyong pinanggalingan ay masahol ka pa sa malangsang isda.
Ayan. By Dr. Jose P.
Woo!
Bonifacio.
Ano?
Ayan.
When you U-turn to your beginning.
In the beginning, King.
Tapos syempre, si Allen, hahanapan namin ng girlfriend.
Yan!
Ayan.
Yan ang gusto namin.
Allen, 28, turning 30 this year.
The third.
20, 30.
So, ano eh, plus 1 stress eh.
<laughs>
Stress.
<laughs>
Tatlong taon yung stress niya sa Alorica eh. Alorica, baka naman.
Apat na pre.
Ayan.
Taasan niyo yung sahod ni Allen.
Ayan, ayan, ayan. TMG, baka naman.
MG!
Hire nyo na to kahit ano, bagger.
Bagger!
Bagger, alori ka bagger.
<laughs> Hindi sa TMG.
Sa TMG.
Ah, TMG pala.
Taga-box ng Mo Cookies, pero may bawas. <laughs>
Hahatiin eh, no?
Don't say bad words. Overtaker. Ayan, you know. Tokyo Drift. Parang ano, Ben Diesel.
Sheesh.
Nasa one,
Let's go.
Grabe ila, ano yun.
currently, nasa unahan namin sila, ano, Junela.
Sobrang curve yan, sobrang curve.
Uy!
Jonela Salvador.
Dali, dali, dali.
Ayan, dali, dali.
Dito tayo?
Wala, dali.
Ayun o, dali.
Ay, dali, magkatabi lang.
Or bilhin na tayo pagkaubos.
Di, doon na, pag-ubos.
No? Para di tayo pahinto-hinto.
No?
Sayang gasolina.
May iwan tayo eh. Mabilis pa naman si Sammy.
Ika, nagbayad naman tayo, nag-ambaga naman tayo sa gas. <laughs> Sana kung libre lang Miguel yung gas.
Oo.
Oh, reimburse mo naman yun, pre ah.
Woo! Woo!
Di ba na-reimburse mo yun?
Hindi. Pagka dito, hindi.
You know, oh, bang, bang.
Banking, ganda oh.
Moto dig.
Doggy, doggy!
Payat na payat mo pa naman, Diyos mio ka.
Magiging pulutan ka. Ay.
Wag, wag, wag.
Wala.
Uy.
Wag, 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 wag.
Loko-loko.
Bad.
Sama yan, masama yan.
Ito po, para po sa mga post sa Philippine Animal Welfare Society of the DSWD.
Painit sa bagang eh. Ba?
Si Allen po is nangangailangan ng bata para alagaan siya hanggang pagtanda. <laughs>
Dahil wala po sa kanya mag-aalaga ng asawa.
Wala po sa kanya mag-alaga. Minimum age 12, maximum age 16. Yan.
Namiss kong dumaan dito.
Yan.
Huling punta natin dito kay Arden noong 2020.
Before pandemic.
Before pandemic.
Yan. So, tuloy-tuloy lang po ang video natin.
So, ano?
Meron pa tayong 34% sa ating baterya. Medyo hinahapo lang po ang ating ano, makina.
Nahapo yung ating sasakyan ha.
Up, gear down, up, ano.
Gear down.
Yan, nagrobas na po, lumalakas na ang hatak.
Yan. Hinahapo na. Hapo na rin tong isa.
Yan, hapong-hapo na din to. Yan, laitin niyo yan. Kung sino man yan. Sige.
Yung mga kosa, habang tinatahak namin yung papuntang Kaybiang Tunnel, may nakita kami dito unggoy.
Joren!
Ay, hindi pala to. Ito siya.
Huwag na lapitan. <laughs>
Maalis, huwag niyong lapitan.
Ayan. Ayun yung isang unggoy nagda-drive. Kung siya nasa labas na.
Isa pa.
Hey!
Di ba nasa-zoom yan?
Hindi eh.
Kaya mo ma-zoom?
Ayun pa, dalawa sila. Ay, ang dami nila oh.
Joren! Kudo mo. Sige na nga ako tol.
Asan?
Nag-aantay ng pagkain yan.
Ay no. Ang dami naman kamag-anak dito. Ay, ito pa. Yung isa nasa loob oh. Nagda-drive oh. <laughs>
Dito. Dito.
Ayun oh. <laughs> Tapos ang dami pang unggoy dito sa mga kawayan.
Asan? Ay, oo nga, yun o.
Ayun sila oh. Family. Kaya pagka pupunta kayo dito sa Kaybiang Tunnel, ay magdala na kayo ng mga saging para abutan nyo na lang. Alright, let's go! Diretso na kami! Let's go! Let's go! Dito na kami sa Kaybiang Tunnel. Ang daming rider.
Ayun yung video.
Bawal tayong tumigil dahil magkakos tayo ng traffic. So, pasok na tayo. Let's go! Top speed!
Ilaw, tol.
Dilim!
Alala ko dito, wag na top speed tayo. Overtake na ng mga ano. Ah, hindi pala.
<laughs> Ayan, ito yung kanyang dulo.
Oh, wala na magbebe.
Wala na. Tapos, meron ditong magandang view. Pero ngayon ko lang ito mapupuntahan dahil hindi kami lumampas dito last time. Nung pumunta kami.
Hindi kayo umabot. Dahil beach nga dito, tol, puro batuhan lang eh.
<clears throat> Hindi tayo umabot dito, no?
Hindi.
Nung galing tayo dyan. Kasi doon lang tayo tumambay sa mismong ano, tunnel.
Oo, tol.
Bababa na kami. Mamaya, pakita namin sa inyo.
Ito yung kagandahan pag manual tol.
Pulang-pula sa.
Mayroong ano, engine brake. So kahit di ka na magpreno.
Woo! Take pababa. Naharurot.
Ganda oh.
Sasayad din yung preno nyo.
Yan na yung ano sa Bataan. Tapat nitong Cavite, Bataan. May plano ata ditong lagyan ng bridge. Ganda ng ano dun oh.
Si Kambal bukas tol, Bataan. Ay mamayang alauna.
Bataan.
Oo. Alauna ang biyahe daw.
Launa na madaling araw.
Oo.
Ganda oh. So ito yung tambayan. Nakikita ko lang to sa vlog. Tapos ayan, napuntahan na natin. Ganda oh.
Hindi lang tayo tumambay.
Woo! Ganda oh. Ooh.
Ay puro tulog ay.
Tapos dumiretso tayo, no? <laughs>
Sarap.
Ganda.
Ito, isang straight oh.
Oo. Tol, ganda na mag top speed dito. Oh. Pamasok. Ayan. Ano mo lang. Ganda mag top speed dito, tol. Dito ko mata top speed yung ZX-4R.
Nakaabot yung joyride dito ah. Lang dito yung biglang tawid. Yun no.
Tol.
Meron.
Malalim.
Ano, matay pre.
Okay na ito.
Baba ka na? Hindi ako ng silong.
Alright, nandito na kami ngayon sa Barangay Calayo, Batangas.
Nasugbu.
Ano daw?
Ewan ko dun. <laughs>
Gulat ay kalay mabubunggo.
Sumalida lang po kami. Nawala pati binabasa ko. Okay, andito na kami sa area ng resort.
Dito nga yun. Kaya sa dulo kami. May dami tindahan, no?
Ayun, dami tindahan to, no? May milk tea pa.
Oo nga, dito yun, tol.
Ito na.
Yung nagkamali.
Ito kami sa Pamana Resort.
Ano ba ang dito?
Oh, ba't yung motor ko nandyan?
Motor-motor. Kala ko ba iniwan mo sa bahay?
Wala ko ito ah, yung nagamit ni Kuya. Ayun ah, may tunog pag-atras.
Dito na kami sa Pamana Resort. At babayaran na lang namin yung aming mga kulang.
Pwede pala dito eh. Jump!
Let's go! Chum chum! Hey, let's go!
Let's go!
Ah! Mami, oh.
Uwi na tayo.
Tricycle. Ayan, oh.
Uwi na tayo.
Jump!
Nagkarating uwi ka agad.
<laughs> Kakarating lang.
Gusto niya sumakay din sa mga ganyan, yung sa tricycle.
Kumain lang.
Kasi maraming ganyan dun sa...
Ano tol?
Mag-settle lang ako.
Ano, babayad pa tayo dito. Yan, fully paid na tayo mga kosa. Puntahan na natin yung room.
Lahat mo papalitan mo na siyempre.
Sam, pakita mo kung sino ka.
Saan tayo?
Tara na. Room 201.
Saan yun?
Dito.
Katabi lang to ng 202.
Oh, malamang.
<laughs>
Gago. Masabog ka pa sa akin ah.
Tambay muna kami dito sa rooftop. At hintayin namin ang sunset. Meron din ditong coffee shop. At order kami mamaya dyan pagka nakatambay na kami dito. Ganda tol oh! Solid yan tol!
Solid dito.
Nakatayo ba nga, oh.
Ano, solid doon. Naka-jet ski, tapos may parang ano.
Ayun tol, maganda.
Ay, no, pwede sa atin yun, oh.
Ano tayo dun oh.
Let's swim eh, nandito tayo sa taas. Ano nga taas?
Ito banana boat tol oh.
Tara mo, ito nga tayo. Nagugutom talaga ako.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh, ang dami.
Ayan.
Hindi, parang walo lang ata.
10. <laughs> Sumobra pa yung bilang ko.
Wala bang driver yan?
<laughs> Yung tol gusto ko tol, yung ano, jet ski.
Ay, go yun, oh. Parang ang sarap yun, oh. Why?
Ganda. Wala, hindi ko ma-zoom. Tol, order na kayo dun.
Andun sa baba, sa kwarto namin.
Kami mamaya.
Tumawa mo si Diwata dyan.
Yung jet ski. <laughs>
Daddy, daddy, yan ako.
Jet ski tol, ano, bukas? Bukas o mamaya? Tingin nyo.
Ganang oras yan. Ganito nga magandang oras.
Hindi naman tayo mag-jet ski ng gabi, pauwi na.
Oh, right, tandaan tayo dito. Punta tayo ng ano, Manila Bay.
Takbo-takbo lang oh.
Yan ang kasama.
Wala akong magkakaroon ng may binili siya. Sila Bray. Nanahimik na ako.
Hinahanap ko si Brian kanina eh. Nakayup-yup. <laughs>
Ako rin eh! Pagpasok sa room ko si Brian, kaya nga tinanong ko na si Brian.
Sumasi na.
Yung pala.
Gago, lamig eh.
Nakalingkis pala. <laughs> Nakaya ka. Pati na, ando ba nila alon ah.
Alam mo yung upload ni Kariman kanina?
Ganda kaya. Thank you, Chunky.
Kaya yun oh. Tama.
Kaya pala sumigaw pagpasok mo.
Pagbukas ko kay Brian, si Brian nakaganon eh. Kada mo, bagong silang eh.
Ay na kasi ang puta. Bakit? Kailan ba tayo mag-dinner mamaya rin?
Hindi. Yung babae ko kasi, ginising ko na kayo. Unang nagising si Rose, sunod na bumangon na si Rose. Sabi ko, si Brian lang. Buklat ko ng kumot, nakaganon si Brian.
Antay ko muna susunod na magkakanak dito siya.
Parang hindi na makikita niya nasa loob. Tanga masyadong nakababa, hindi kita yung nasa loob.
Kayo makita sinabi.
O, di ba? Sabi niya, hindi ako sali? Sali?
Kaya pala di nagsasalita.
Hindi na nahihiya pa, oh.
Kakainin pati yung toothpick, oh.
Gutom na gutom.
Buti hindi sumungal-ngal gago.
Parang ang tuna dyan.
Sa'yo kakalang yan.
Stop!
Baby, dirty!
Hoy! Magkakagat niya eh.
Sino niya kanina pa eh.
Sino?
Naghahanap ng... Kanina parang walang tao po.
Wala, may magkakalo dito. Gawa ng ano.
Ay. Yagit ang putik.
Hindi niya mabuhat eh.
Hanggang dyan sa baba eh.
Inaangat na lang eh.
Katawan na lang na dyan.
Mabot yung body.
Sige, sige, tinatakot ka ba?
Parang yung lunar ni Sam.
Oo nga. Natutuwa na din si Sam.
Okay lang, sabay tayo.
Hindi, ito na yan.
Ay, magaling sa bata si Elo, si Brian, oh.
Si Fred din.
Mag-overweight na nga eh. Sa edad niya eh. Basta siya pagbubuntis.
Magaling ka rin sa bata, Brian.
Huwag mo nga mag-isa. Siya na lang.
Sabi namin magaling sa bata si Brian, sabi ni Rose, mahilig sa bata. <laughs>
Gagi, binabash ka ni Rose. Iba yan eh. Iba ata yan.
Di ba, Rose?
Uy, ba't ka nang binabash?
Bakit di mo kakampi si Rose, Brian?
Oo. Parang hindi mo kakampi.
Nilutan ba?
Parang nilalaglag ka.
Tapusin ko lang yung kay Chong. Wait lang.
Eh.
Baril niya isa.
Janela in the house.
Magkano yung ganyan, tol?
Alin?
Nagtampo na tuloy.
Ito, kay Kel to. Kay Kel.
Kel.
1, 2.
Kel.
Abog.
Ulit, ulit, ulit.
Yan, talikod ka lang, Bog. Yan.
Ayaw niyo paharapin si Allen?
Okay na, Bog.
<laughs> Ano ba? Ano to, naka-wide angle kita ka dyan. Alin?
Gagano ka ba?
Picture tayo lahat. Kosa, tara.
Tara, tara.